Ah, sakpan. <laughs> Nag-unsa ka diha? Hinlo iri dire. Sel kay abunuhan. Ay di mo na diha kay labong diha.
Rumigas dida ha. Rumigas dida, rumigas.
Hinluan mo na guys para pag abono diretso na. Dito lang sa gilid pag anabono na, you know. Sa pilo lang pa no.
Mm.
Patuyok ni ba? Patuyok? Yan, sa pilo lang ang butang ang abono. Ah, na. Ito pag abono guys.
Matamakan mo da lang ga.
Kada sa gilid.
Matamakan mo.
Gamit abono. Nang abono pa? Roria?
Iya.
Di lang masyado idikit sa puno para di mamatay kasi mainit yung abono.
Di pa oh. Gamay patamakan.
Hmm.
Dito na na pa.
Mm-mm.